Inulan ng batikos online ang isang kilalang personalidad sa Cebu at member ng LGBTQIA+ community matapos mag-viral ang post ng kanyang kapwa member hinggil sa umano'y naging trato nito sa isang waiter dahil sa pagtawag nito ng "Sir" sa kanya. Sa Facebook post ng isang John Calderon, inihayag nito na nasa 1 hour and 49 minutes na nakatayo ang waiter sa harap ng isang Jude Bacalso, bagay na kinumpirma din nito sa isang local radio interview. Aniya, hindi na umano sila nakatiis ng kanyang ina at nilapitan nila ang dalawa. Dagdag ni Calderon, nalaman umano niya mula sa waiter na hindi nagustuhan ni Bacalso nang tawagin niya itong "Sir", bagay na inihingi na ng waiter ng paumanhin maging ng supervisor. Ibinahagi ni Calderon sa Facebook ang kanyang experience noong Linggo, Hulyo 21, at mabilis itong kumalat. Nagpahayag naman ng statement si Bacalso sa kanyang Facebook at sinabing sanay na siya na ma-misgendered kaya't hindi na ito bago sa kanya at ang kanyang ginawa sa waiter ay pag-i-educate lamang umano, bagay na tinanggap naman umano ng supervisor bilang wake-up call sa kanila hinggil sa gender sensitivity. Naglabas rin ng statement ang management ng restaurant at humingi ng paumanhin sa nangyari, lalong-lalo na sa LGBTQIA+ community. Sa kanilang pangalawang statement, sinigurado ng management na suportado nila ang kanilang involved na empleyado. In the heart of changing lives, ito si Michelle Craste ng Brigada News, Philippines, the Music and News Authority.